Welcome po sa ating simple vlog. Ito nga mga kaibigan, nandito kami ngayon sa Town Pool. Abay, family day, family time, weekend, kaya bonding na naman ito. Bonding na naman talaga ito ng mga pamilya. Siyempre kapag kaganito nga weekend off, abay talaga naman nakakaisip tayo ng kung saan-saan pumunta, lalo na't kasama ang pamilya, abay. Wala nang hahanapin pa kundi masaya talaga kapag kumpleto ang pamilya, abay, kain ang kwentuhan, abay, kay saya ng pakiramdam. At syempre ito talaga ang time din ng aking mga anakis. Kumbaga ayan, dahil walang pasok, abay, ayan, nag-i-enjoy talaga mga anakis at mga apos. Oo, kasama ko ang aking mga apo dini at mga anakis. Dahil pare-parehas nga kami walang pasok. Abay, ayan naman si Inday, talaga naman relaxing. Masarap talaga mag-relax na lumalangoy-langoy ka, unat-unat, para ka na nag-i-exercise sa tubigan. Abay, ayan si Lilo, si Marco Boy, abay, talaga naman nag-i-enjoy na dito sa labas at meron nga dito pa-shower. Abay, nakakatuwa at talaga naman dito ay nagiging bata din tayo kapag kasama mo ang mga bata, mga apo mo at mga ibang bata. Abay, feeling mo'y bata ka din. Oo, nakikijoin ka dito sa mga palaro ito, mga laruan na ito ng mga pambata, may mga raining-raining mga pa-shower din. Abay, nakakatuwa talaga. Kaya mga anak ko din, feeling nila bata din sila. May dala silang bata, abay, bata na din sila diyan. Abay, talaga naman, si Dudong ay nagkakamera din eh. Abay, si Inday din ay naglulubog-lubog pa talaga naman. At pagkatapos ko lumubog-lubog, abay, kumain uli. Ah, dahil alam nyo naman sa ganito nga occasion, sa ganitong mga outing, abay, bigla ang plano. Masarap talaga ang bigla ang plano at natutuloy ano. Abay, mga kaibigan, nandito kami sa Alice Springs Aquatic and Leisure Center. Abay, kompleto na po din eh. Kaya po dalhin nyo ang mga kidos nyo din, abay, mag-i-enjoy po talaga sila. Hindi lang kay, hindi lang mga kidos mag-i-enjoy, abay, pati ang mga nanay at tatay, lolo't lola. Opo, at sa hapon ito mga kaibigan, sa totoo lang, ito po ay uh, nakita namin ay may mga nagkakayak. Naalala ko tuloy nasa Adelaide kami. Abay, nung nagkakayak ako doon, eh, naalala ko at napakasarap nilang panoorin, naglalaro sila. Hindi ko, O M G, beautiful aquatic and leisure center. Don't forget to bring your kids here at Alice Spring to all friends. Alilo boy, alilo boy. Ah.
Oo nga, malapit lang yung daan.
Kailangan ubusin ang pagkain bago magsipag-uwi. Oh, may ano dito, pakwan.
Nag-volleyball kayo? Ayun na doon yung sa volleyball. Savannah running.
Dirty ito, oh.
Working.
May golf area din diyan.
Sige na, Tita Pete, go! Ano sasabihin?
Napagod sa pagliliguan, kainan, upuan.
May mangga po sa
Mommy, get my shoes.
Oh, sorry, I forgot.
Oh, pagka ganyan, nakaligo na, abaya, magkain-kain na lang. At mag-cellphone-cellphone na lang. Ayan si Inday. <laughs>
Paano pag pamilya nagbunot? Like, hindi, kanya-kanyang name pa rin. Ah, hindi, ay, hindi.
At ito nga mga kaibigan, abay, may dumating na makas, may nag-sponsor na naman. Thank you naman sa nag-sponsor ng makas na ere, abay. Bago magsipag-uwi, abay, ubusin natin ang mga pagkain na wala nang iuwi. Abay, nagre-ready kami dito mga kaibigan para mag mag-picture-picture. Abay, ito na nga mga kaibigan, abay, kaming huling-huling umuwi. Talaga naman, sinulit talaga ang araw na ito. Talagang thank you very much here. Alice Spring Aquatic and Leisure Center, beautiful your place. Thank you again. See you next time.